Atin pong aanuhan yan, yung anong tawag dun? Gagataan. Kakayo din po natin at atin lalagyan ng papaya. Adobo sa gata na biyoko, bikuyo. May luyan dilaw. Bala po sa episode ito ano po. Magluluto po tayo ng bikuyo po. Ari yung bikuyo na nakuha natin doon sa kalamansian po. Kaya ito na ho. Ang gagawin ho natin, ilang piraso hula ang yung ating iluluto. At panlahok lang po ba sa papaya? Atin pong lalagain muna. Atin pong gagataan. Ah. Ito na po, ate isisigang na. Oh. Kaya ito na po. Atin pong papakuluan para po lumabas sa shell.
Ayun po, nakasalang na yung ating anong tawag dun, bikuyo. Ngayon po naman ay kukuha tayo ng papaya din sa kabila. Oh, yeah. Gagataan po natin na may papaya. Ay, talagang quality ho yun. Naipot, masama na naman nga ang panahon. Masama-sama na naman ang panahon. Pabor po naman pala at yung ating ibang pananim ay ayos. Ibig sabihin ay diretso. May papaya ga. Oh. Ay, aray oh. Naputol na rin ang dulo. Pwede pa naman siguro rin natin ang aray. Laglag yun. Yeah. Ay, pwede pa. Tama na ho aray. Isa lang hong piraso. Maigi rin. Talbos ng sili. Lalagyan din ho natin. Ay, anong ano naman. Pwede na to. Yan oh. Siling labuyo. Napakaliliit. Oh. Tapos ho tayo makapagkayod. Mahiging maagatan. Bali ito po ngayon ang ating lulutuin po. Oh. Yan. Ginataang papaya na may bikuyo. Oh. Atin pong aanuhan yan yung anong tawag dun. Gagataan.
Kakayo din po natin at ating lalagyan ng papaya, adobo sa gata na biyoko, bikuyo. May luyan dilaw. Baka po ang bikuyo ay nasa Samares Organic, oh, gawa ng pakain niya layak ay yung mga namubulok lang na halaman. Yan na po yung laman ng bikuyo. Atin pong aanuhin sa asin. Lalamasin po. Para maalis mo yung ano, dulas baga. Yan. Sasasalang na po natin. Nain na ho yung ating bikuyo. Lalagyan na ho natin ng ano, luyang dilaw. Medyo iigahin lang ho natin yan ng kaunti. Hmm. Paminta. Lalagyan ho natin ng bawang.
Bawang. Yan, hintayin na lang ho nating maiga. Ano na ho yung ating ano, oh, ah, talagang yan na ho maganda. Nagtitigkal-tigkal na. Yan po yung pangalawang gata. Hugasan lang ho natin ang ating papaya. Yan po ay ano, native, native papaya. Oh. Papalambutin po natin yan hanggang sa lumambot. Oh. Meron pa po yan yung kakanggata. Ay yung talbos ng sili. Yan po ang masarap ay na ano-ano na mm, nalapot-lapot. Lalagyan pa po natin ng asin. Yan.
Ito na po yung ating bikuyo. Ah, ah, ay talagang kakain na po. Ready to eat na po. Panalo. Ayun po, kakain po tayo. Uh, Panginoon, salamat po sa biyaya. Ang pagkasarap na rin. Ano ba namang aking jacket ay laging luwag? Ah, ah. Kailililis mo na ang katay ganahan lalo. Mm. Opya. Yun, oh. Kakain po. Tayo ho ay nakakamay na. Oh, pasintabi po sa hindi nag, uh, ano, kumbaga, ano. At tayo ay nakakamay ay. Mm. Yeah. Talagang libreng-libreng ulam na. Gawa ho ng ari yung bikuyo ay.
Malasa po. Mm-hmm. Pasintabi po sa hindi nakain ng ganito po ano. Native na native. Ang texture po nung laman niya, kung nakatikim na po kayo ng baluna ng manok, mm-hmm, mm, parang ganun. Eh di ito po naman, organic at gawa ho ng ano eh. Yung natural bang kinakain niya. Hindi tulad ng ibang manok na may mga turok. Mm-hmm. Ang sarap eh. Mm. Ito po pwedeng huntingin ay iilawin po ba? Niilaw. Kaya ho naman nakukuha sila sa pagtatabas. Mga nasa ilalim ng mga layak. Mm-hmm. Mm.
Ang dami pong ibon na gawa ng ano, mulberry. Na ano sila, dinig po ba ninyo? Ibon. Ayun no, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo magtatapos ang episode na to. Yan, uh, bikuyo ho, na ginataan. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.